તા તા મલાસ સિનાલે સિનાલે 우ha સિનાલે Ya, wala lah. Kita belajar. Ah, Wala lah. Wah, boleh tentang. Hahaha. bilis mo kumain. Matalo ka diyan. Wala malugi ka. Yeah, okay next. Nanay, nanay. Bato, bato, pick. Ah! Sino natalo? Sino natalo? Sige. Nanay. Oh. Ang galing na, lang. Ang galing na sa bayaw. TikToker. Bà tóp pick tóp bích pick ah Sige! bay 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 Woo! pick! <Galing ninalay>. <targeting> <hairy. tos> <many ém> oh, Bato, bato, bait! Allah, Allah si Nanay! Woo! <laughs> Woo! Palakpakan naman tayo dyan! Woo! -hoo! Sige Nanay! Woo! Wala si Nanay sa masayaw na rin kahit ano, Kahit panalo! <laughs> Woo! -hoo! Ang saya ng mga Nanay guys kasi ha! Mother's Day! O oh, Nanay, Nanay! Sinula! Sinula! Last sinula! Bato, bato, bait!